Ang mga bading hindi lang daw sa Pilipinas nagmamaganda. Sumasali na rin kasi sila sa mga international gay beauty pageant, gaya ng Miss International Queen.
Good evening. This is Kevin Balot, your Miss International Queen 2012, representing the Philippines.
At noon ng 2012, isang Pilipino ang nanalo rito, si Kevin Balot. Dito sa bayan ni Juan, isa ang Binibining Gay Pilipinas sa pinakaprestihiyosong gay beauty pageant. Ang mga lumalahok dito nagmula pa raw sa iba't ibang mga probinsya. Gaya na lang naka-wonder nating si Ryan Dolor, aka Maria Venus Gomez.
I'm Maria Venus Gomez, your Binibining Gay Pilipinas Tourism 2012.
Tubong Cagayan de Oro City si Venus at lumuwas siya ng Maynila para makipagsapalaran. Nang magbukas daw ang pintuan para sa mga kagaya niyang bading na nag-aasam na maging beauty queen, hindi na raw niya ito pinalagpas.
Sasali ako sa mga beauty pageants dahil nai-enjoy ko to. Feeling ko na kung tuwing nasa entablado ako, ako ang pinakamaganda. And also, it develops my self-confidence. On self-confidence in a way na nakakatulong po ito sa totoong buhay.
Para maging llamado sa mga sinasalihan niyang gay beauty pageant, panay ang pagpapaganda at pagdidiyeta ni Venus. Pinapractice din niya hindi lang ang pagrampa, kundi pati ang question and answer portion. Ayon kay Venus, hindi raw siya sumasali ng gay beauty pageant para lang maturingang maganda, kundi para makatulong din sa kanyang pamilya. Sa katunayan, sa pagsali niya sa mga pageant, tumabo na si Venus ng kulang 200,000 pisong papremyo.
Isa sa mga dahilan kung bakit ako sumasali sa mga beauty pageants ng pamilya ko, at least nakakatulong sa pagbayad sa pagkain, kuryente, tubig.
Pero bago pa man magkaroon ng Binibining Gay Pilipinas, mayroon na palang Miss Gay Philippines na nagsimula pa noong dekada 80. At isa sa mga nanalo rito noon, si Arturo Natividad, aka Barbie Anderson.
I'm Barbie Anderson, Miss Gay Philippines 2000.
Pero kahit mahigit isang dekada na ang nakalipas mula nang koronahan siyang Miss Gay Philippines, hanggang ngayon sa edad niyang 45 taon, sumasali pa rin si Barbie sa mga gay beauty pageant. At halos 100 gay beauty pageants na araw ang kanyang nasalihan.
Alam ko naman sa sarili ko, panlaban ako sa mga pageant. Kaya until now and then, sumasali ako sa pageant. 'Di ba?
Dahil sa pagsali ni Barbie sa iba't ibang gay beauty pageant, kung saan madalas din naman siyang nananalo, marami-rami na nga rin daw siyang naipundar. Hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para na rin sa kanyang pamilya.
At saka yung mga lalaki.
Mayroon na nga raw siyang sariling unit ng kondo at nakapaglibot na sa iba't ibang bansa.
Kasi ang pagsali sa beauty contest, like me for instance, hindi ko kailangan yung lalaki kasi parang sagabal lang yan sa buhay ko eh. Mas gusto ko yung sumali ng sumali. Kasi gusto kong manalo. Pag panalo ka, sikat ka sa mga bakla. At saka nakakapagdulot ka ng kasiyahan sa mga tao.
Pero I wonder, bakit nga ba pati ang gay beauty pageant patok din kay Juan? Posibleng dahil sa naidudulot nitong saya sa mga manunood.
Nung una, pinagtatawanan natin yan, pero ngayon, eh, medyo seryoso na yung mga gay pageant na yan, ano? At may mga talagang binibuild up na, no? Dinedevelop na, no? Para sa gay pageant. So, yan ay isang indikasyon, ano, ng nagmamature na kamalayan ng lipunan.